Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. So yun nga, good afternoon, good evening, good morning. <laughs> Ayan, sa ating lahat, mga OFW, saan man sulok ng mundo na. Ayan, mabuhay tayo mga Pinoy. Ayan nga guys, magbi-video react lang tayo tungkol sa Pinay OFW na 2 buwan lang, no? 2 buwan lang mahigit sa bansang kung saan siya nanggaling, no? So, ayun. Magbabasa tayo ng mga reaction ng mga comments ng mga ka-OFW at sinong mga nag-comment dyan, no, na kahit hindi OFW ata marami ding nag-comment, no, pero karamihan mga nag-comment, halos karamihan, no, mga OFW, saan man sulok ng mundo sila nakarating, kung saan man <laughs> silang bansa, no. So ayun, magbabasa tayo ng reaction, no, pero meron akong ano babasahin dito, no, tungkol sa mga reaction, no, comments ng video na ginawa, reaction video na ginawa ni Alvin Alves. So yun, lagi ko siyang sinusubaybayan at ang video na to is yung ano kay Kabong Concha na nabash dahil sa sinabi niya na di nagustuhan ng mga OFW. Tapos yung inano naman is pag maganda, uuwi; pag pangit, i-renew. Yun yung <laughs> caption doon kay Alvin Alves. So, yan, mag-umpisa tayo, no? Bilisan lang natin kasi marami, marami itong comments, no? Baka hindi natin matapos-tapos, no? Yung mga comments na to. And then, ipapop up ko na lang dyan kung ano yung, ano dyan yung si Pinoy OFW, no? Sabi ni, ano, yung pinin na ano, ni Alvin Alves na it depends if paano intindihin ng manonood ang content niya at yung mga may alam talaga sa buhay, sa bahay at ugali ng mga amo niya. Sa bahay din kasi ako nagtatrabaho kaya kuha ko ang point niya through though nakagamit lang siya ng maling explanation na hindi nagustuhan at naintindihan ng mga tao. So yun nga guys, no, maraming mga bagay na hindi naiintindihan, kumbaga hindi nila kaagad na gets yung sinasabi, pinapaliwanag ni Kabong Concha. So yun. Ang daming mga nag-reply pero hindi na natin yung babasahin yung mga nag-reply, no? Yung mga nag-comment na lang na iba na nakikita ko rito na mabilisan. So, ito pa, isa pa. Maraming mas magandang OFW pero hindi naman pinapauwi. Depende kasi yan sa kilos at ugali. Pag ganyan tumingin, parang nangaakit pauwiin talaga yan. So, yun, no? 16 replies, 16 replies yun, ano niya rito, no? Isa pa, Isang OFW din siya, sabi niya, si Kabong ay tunay na may concern sa ating mga OFW, kaya sana wag niyong bigyan ng masamang kahulugan ang sinabi ni Sir Bong Concha. Totoo naman na pinagsilosan siya ng amo niyang babae at mabuti nga pinauwi lang siya ng kanyang among babae. Salamat kay Kabong Concha sa concern sa aming mga OFW. Mabuhay po kayo. So, yun, may thumbs up na 7. And then, isa pa, sinasabi ni Bong na dapat pangit lang mga OFW pinapadala para safe, hindi magahasa. Tama naman siya. Pero medyo masakit, no? Masakit lang ng mga OFW kasambahay, medyo hindi maganda, kaya medyo nasaktan sila. So, ayun naman yung isang reaction niya doon, no? Isa pa, for my opinion po, sir, actually marami namang OFW na magaganda. It depends sa situation. Kasi yan, may mga reason lang po talaga na hindi natin alam kung ano talaga ang exactly reason ng employer niya. Hindi porket may tsura ka, pauwiin ka na ng employer mo. Siguro may ugali siya or hindi nagustuhan ng katrabaho or niya exactly. Kasi nga mga ano dito, hindi dito nila lahat. Maselan po sila sa linis. Actually, yun yung po yung talaga nakikita ko na reason bakit siya pinauwi. Salamat naman nakauwi si kabayan at ligtas. So, yun, may isang reply siya doon. So, hindi na natin siya babasahin, ano. And then, isa pa is, di alam ni Kabong mag-deliver ng salita na hindi nakaka-offend. Isa rin naman yun yung ano, no? Naku, nako ah, kitid naman ang isip ng iba. Ibig sabihin ni Sir Bong, mahirap na may mangyari sa kanya. Halos naman ng Pinay domestic, may mga itsura tayo, di ba? <laughs> Ayun. Gaganda kaya ng mga Pinay. Yun naman din ang sabi niya at may isang reply din. Isa pa dito, 90% ng mga among Saudi talagang ganun nga, ang ganyang magandang itsura, pumapatol nga yung mga Arabo sa mga lalaking Pinoy, di ba? Ex Saudi rin po ako, sabi niya, reality lang po, reality lang tayo. Huwag tayong magbaka sakali sa ganitong sitwasyon. Ayun. Isa pa, tuwang-tuwa si Sir Bong Concha sa kanya, hahaha. Depende po yun kahit maganda ka kung di nagbibigay ng motibo sa tatay Tatay, bakit di ka natatakot sa aming mga OFW ka, Sir Bong? Pangit or maganda, pwedeng maging katulong po. Ayan, yung isang video reaction niya. Isa pa, mali naman talaga ang advice niya. Sabi naman ng isa, dapat ang good advice, once mag-DH, dapat alam ang ginagawa kung ano ang bawal. O di ba may point din siya, may point din. <laughs> Reaction ko lang din yon, di ba? So isa pa, Middle East pa talaga siya nagpunta. Dito sa Hong Kong, maraming magaganda. Si kuya naman magsalita na hindi pwedeng magkatulong. Wait lang. At ito pa, isa pa. Grabe ka naman, mas marami ang mas pinakamaganda dyan, basta maayos talaga ang pagtatrabaho, hindi pinapauwi ng amo. Diyos ko, Marimar. <laughs> Diba? Si Marimar nandun din. Isa pa, grabe naman po si Kabong, parang sinasabi niya na kaming mga katulong, mga pangit. Mga pangit lang. Yung itsura kasi na pananalita niya, pag Saudi, nakatakip buhok. Ayun. Isa pa, daming magandang katulong, uy. <laughs> Yeah, mga comment nila, no? Isa pa, Kuya Bong, kahit pangit kung manyak ang amo, walang pinipili. True. True yan. Tama ako dyan. Diba? Isa pa, true, may mas maganda pa sa kanya. Ang mga OFW, depende yan sa'yo, paano dadalhin. Kaso nagpapakita si ate ng motibo, kaya ganun si Baba. O, di ba may isang reply, gusto kong basahin. Ayun. Lalabas ba naman sa banyong nakatapis lang ng towel, eh di pala sa loob ng room niya ang banyo. Siyempre, sa tingin ng among babae ay siya naaakit talaga, lalo na kapag, ayan, siyempre sa tingin ng among babae, siya sakit talaga. Isa pa sa mga reaksyon, no? Palagay natin si Baba, si Kabong. Kinakausap siya ng ganyan kilos talaga. Pa-smile pa. Kita naman sa kilos niya na di takot sa lalaki. Mali naman, mali naman talaga sinabi ni Kabong kahit paulit-ulit mo pa siyang panoorin. Yun yung mga reaksyon niya, guys, no? Na kumbaga, hindi lang para sa babae, mayroon din si Kabong na nagreaksyon na medyo sablay, no? So, ayun.
May mga magandang kabayan pa tayo, mas maganda rin naman akong nakilala pero okay naman. Sabi ganon. Shout out sa mga ganda dyan na OFW pero di pinagselosan ng amo. Kasi marunong manamit ng naayon sa lugar or trabaho. Ingat! God bless. O, di ba? Totoo naman guys, eh, marami naman talagang mga kababayan, lalo na dito sa Hong Kong kasi may mga pageant dito. Alalahanin nyo, mag-search po kayo, maraming maganda dito sa Hong Kong guys. Marami. Kasi nagpa-pageant dito. Andyan yung naka-swim, swimsuit wear, long gown, mga ganon-ganon. Basta maraming pageant ang nangyayari dito sa Hong Kong ng mga Pinoy OFW domestic helper. Maraming maganda dito guys, pero andito pa rin sila nagtatrabaho. So, nakadepende na rin sa'yo yan guys, kung ano yung kinikilos mo, kung paano ka manamit. Sa loob ng bahay is okay naman na manamit ng medyo maluwag. Pag sa labas naman is okay naman na paglalabas ka, syempre, you're going out to your friends, syempre, kailangan na maging presentable or whatever you want to wear in outside, pwede yun, no? Dito kasi open country tayo. Pero doon kasi, syempre, pinili mo yung bansang Saudi. So, depende naman din yan kung ano naman ang isusuot mo dyan, no? Dahil alam naman natin na ang mga Saudi is kailangan nating respetuhin yung kanilang kultura na bigyan yung mga maiba kasing mga employer na pwedeng sabihin sa'yo na magtalubong ka ng buhok, di ba? Dapat gano'n na lang, sumunod na lang, no? So, kung ano yung bawal, wag na lang natin para, kasi, ano pang ginawa mo doon, di ba? Ano pa yung ginawa mo doon sa Saudi kung ang trabaho mo is domestic helper, di ba? Kailangan sumunod ka sa mga patakaran doon, no? Hindi ka naman pupunta doon para mag fashion show or mag-manicurista, no? Or mag-hairstyle, no? Kasi alam ko mga hairstyle doon sa Saudi Arabia is talagang nagkukulay din sila ng buhok, nag-ano rin sila ng mga nails nila, nagpapaganda rin sila para kung sakaling yun ang gagawin nila sa customer nila ng mga taga doon is maganda. Sila yung model, kumbaga. So, yun, it depends naman kung ano yung magiging trabaho mo doon. So, dapat naaayon din naman, no? So, wag din naman natin anuhan si kabayan, no? Kasi, syempre, hindi pa niya siguro talagang ano yung pagtatrabaho, no? Dahil 25 years old lang si kabayan at may itsura nga sa totoo lang, hindi niya alam, hindi pa siya siguro na-train ng mabuti, no, bago siya sinabak sa pagtatrabaho sa ibang bansa. So, ayun, bigyan na lang din natin ng ano yun si kabayan, wag natin siyang i-bash ng i-bash. So, ayun, kahit si Sir Kabong, no, wag na din naman natin siyang i-bash. Kumbaga, nagbibigay lang siya ng awareness si Kabong. So, ayun, sa palagay ko naman is meron naman side na Pangit na hindi maganda sa pandinig or paningin ng mga ka-OFW natin, no? Kasi sa totoo lang, bakit? Ang marami akong naririnig, marami akong nababasa na bakit pag pangit hindi pinapauwi? Bakit pag pangit nagtatagal sa trabaho? Bakit pag maganda tinatanggal, no? Hindi po yun. Nakadepende po yan sa inyo. Nasa pananamit niyo po yan. Kahit na kishihodang maganda ka, kahit ano pang itsura mo, no? The way na magtrabaho ka na, kung ano man yung trabaho mo, ganun din sana, no? Ganun din sana yung gawin mo. Meron naman ng proper wear, no? Proper wear sa pagtatrabaho. Kung nasan ka sa loob ng bahay, medyo loose ng konti para hindi makita yung shape ng iyong katawan. Ang yung ano is hanggang dito lang naman is okay na. Kung necessary naman na magtalukbong, magtalukbong ng buhok, no? Kung nasa ibang bansa ka rin naman, sa Middle East ka. So, ayun guys, nakadepende rin yan sa'yo talaga kung paano mo i-react ang iyong sarili, no? Nagtataka lang ako bakit napunta siya doon nang hindi, wala siyang knowledge sa mga ganong bagay, no? So, yun lang naman yung reaction ko, guys. So, hanggang dito na lang. Itap ko na lang dyan kung ano yung mga naging ano ni Kabayan, no? And then, kayo na lang bahalang mag-react. So, this is MERZ TV Vlog. Siguro susunod na may mga topic pa tayong ganito, no? Itatopic pa rin natin dahil isa tayong OFW saan man sulok ng mundo, mabuhay tayo. Please subscribe and mag-enjoy lang tayo. Bye-bye!